Para ho tayo magkaroon ng clearer picture, gusto ko lang sanang i-compare ang Zamboanga sa Port of Batangas, Terminal ng Batangas, at Terminal ng Port of Calapan pag pinag-uusapan ang pasahero. Paano nyo po siya i-compare kung yung kalidad ng serbisyo ang pinag-uusapan?
Well, yung three ports na yan, basically these are the top three ports with regards the volume ng passengers. Madami talaga hong pasahero dito. Kaya in line with that, talagang ina-upgrade namin yung mga passenger terminal buildings sa lugar na to.
Ayun, so pwede ho ba naming malaman na AGM Mark kung ano yung mga ginagawa nyong pag-upgrade ngayon ng passenger terminal dyan?
<clears throat> Okay. Yung sa Batangas and sa Calapan, natapos na ho yung pagpasasagawa ng passenger terminal building. However, dito sa Zamboanga, this was supposed to be our largest, this is to be our largest passenger terminal building. Nagkakaroon ng konting problema due to the location and the weather as well as yung mga pantalan ho kasi natin, meron tayong mga partners dito. May mga operators kami dito in line with PPA separating itself from the operations ports.
Yes. Oo.
So, nagsimula kami ng construction dito sa Zamboanga way back in 2021. So, it began, tapos may mga konting delays na nangyayari due to weather. And there were also assessments na kailangan baguhin yung design kasi hindi naman static kasi yung mga requirements ng port. And recently, unfortunately, we had to terminate the contract kasi parang lumayo na yung envision namin noong 2021 sa requirements ngayon. So even before, well, may mga legal requirements kasi na it had to undergo. Pero finally, nangyari na na-terminate na ho yung contract and we are reassessing, well, we have reassessed the requirements and we will be preparing the final plan of work para ma-realize itong mga requirements na to.
Okay, so yun eventually magpo-proceed naman yan, ano?
Yes. Gusto kasi namin talaga na yung experience ng mga tao sa pantalan pareho sa experience ng mga tao sa airport. If you've gone to our terminals in Batangas, in Calapan, makikita mo iba-iba yung experience doon.
Yes.
Malaki, malawak, air-conditioned, maraming upuan, may mga tindahan na maayos na ka-layout, etc. So the goal here is to have the riding public be comfortable while waiting for the vessels. Kasi kami sa pantalan, ang goal lang talaga namin is dito pupunta ang mga barko and dito sumasakay yung mga tao. So gusto namin maayos talaga ang kalagayan nila habang nag-aantay.